Sino raw itong politiko ang panay ang talak kahit may iniindang problema sa kanyang mata? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, nagmistulang kirat daw ang mata ng babaeng politiko matapos maimpeksyon. Ang bilin pa ng doktor sa kanya, magpahinga na muna sa bahay at tigilan ang paglalakwatsa. Na-house arrest man siya dahil sa karamdaman, hindi naman napigil ang pagbuka ng kanyang bibig. Kaya sa tuwing tatawagan daw ito para sa interview, abay, game na game ang hitad kahit abutin pa ng tatlumpung minuto ang panayam. Ang tanging pakiusap lang ng politiko ay huwag munang ipakita ang kanyang muka dahil nga naman mabubunyag sa madlang people ang problema sa kanyang mata. Pintahan nyo na ang lady politician na one to sawa sa radio interview kahit may problema sa mata ay pansarili lang ang pangalan. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.